Kuyawa idol oh. Walang takot si idol oh. Grabe sa idol. Walang takot oh. Oh, huli ka idol, huli. Oh, idol, minor idol, minor. Minor. Olo. Di na minor oh, grabe. <laughs> Kuyawa idol oh. Walang takot si idol oh. Grabe sa idol, walang takot oh. Oh, huli ka idol, huli. Oh, nakalusot. Oh, sa huli. Oh, huli sa idol, higa-higa pa. <laughs> Nagpahiga-higa pa, walang ris. Huli. Tula. Content tuloy sa idol. <laughs> Na-content si Lode. Kala mo. Kala mo di ka makita, Lode, ha. Huli ka tuloy, Lode. Gusto pa sanang gusto pa sanang ano eh. Sumibat. <laughs> Hindi nakasibat si Lode. Ay guys, Lode.
Ito sa kabila.
Dami na nilang nahuli ah. Kahit four wheels, sinaharang nila. Tinitikita nila kahit four wheels. Basta may violation. <clears throat> Lalo na yung mga motor na ano, walang side mirror. Pinapara talaga nila. Si Lodi kaya, ano nang balita kay Lodi ngayon? Malaki-laki yata bayaran ni Lodi ah. Ayun oh, may ano doon oh. Marami ng four wheels na napara. Ayan. Tigil yung mga pasaway ah. Sana kayo mga pasaway, wala na. Nag-uwi na eh. Lipat pwesto yun, lipat pwesto. Kaso di sila makapisto sa D C, may ano din doon eh. H P G. Ah, nice, nice. Nice, H P G, nice. Ay, huli, minor. Huli. Daming mga four wheels natin itikitan. Dito kanina, daming tao dyan. Oh, hanggang doon. Ayun, wala na. Pero kung kompleto ka naman ng papel, huwag kang matakot. Basta kompleto lang. Oh, minor. Minor. Minor, minor.
Basta kompleto ka sa papel, diretso lang. Walang problema. Ah, to ah, para na naman yung isa. Pinara na naman, oh. Ayos. Wala na mga call. Tapos ang ligaya nila call. Op. Minor, minor. Oh, di ba? Minor. Bug, bug, muntik. Ay. Minor. Tapos ang kaligayahan. Huli. Huli, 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 ho. Wala na. Daming mahuli. Alisan na yung mga player, oh. Yung mga player, alisan na, alisan. Nag-alisan ang mga player. Wala na, nagbanking, wala na.